Morning guys. Pandaw po kami ngayon. Maagang maaga. Lamig lang ng tubig.
Alamig nga tubig, Bok.
May huli sana. Malakas ang ulan kahapon eh. Sana manghuli.
Kung nakapagpandaw pala tayo kahapon, ano, para tayong <laughs>
Lasang sisi. <laughs> Lakas ng ulan na yun.
doon tayo gagawin guys. Ganda ng panahon, no? Ayun si Edrian, ang layo na. Ay.
Guys, unang screen. Oh, sarado isang bunganga. Meron, may laman to.
Ang gumagalaw.
Arroyo.
Di na masama. Bok, ba't tinawag na arroyo?
Ewan ko ba, galing daw Pampanga ito kay Gloria.
Ah. Malalaki ulo ng arroyo, no?
Oo, malaki. Kaya lilipat ko.
Ah, lilipat mo?
Hindi pa.
Unang screen, nakahuli na kagad guys. Hindi na masama.
Ito, lalo, papalitan to ng ano. Ang medyo buo screen. Sira kasi ito eh.
Lipat mo? Lilipat mo siya?
Oo.
Doon tayo? Okay. Doon daw tayo guys.
Ililipat. Ayan po, sira. Oh.
Ah, butas.
Sira. Lilipat natin sa medyo mababaw. Papalitan natin ng bago yun.
Diyan tayo sa kabila. Ito guys, pangalawang screen. Doon tayo. Let's go! Maraming kangkong eh, no? Ingat-ingat lang tayo sa paglalakad kasi sa pagkakamali mo lang, basa ang cellphone. Upya.
Lubog.
Lalim pala rin eh.
Pangalawang screen. Ayun mo dito.
Mabigat na bok.
Oh, nga talaga.
Wow.
May isang tunay naman.
Dami guys oh.
Pangalawang screen yan. Eh, sali natin.
Mukhang mapupuno yata yung timba ano.
Pupuno nga yata. Dalawang screen pa lang eh.
Maganda huli natin mga ano, mga kabaryo.
<laughs>
Masarap sana kung may bangka tayo eh no.
Oo, walang basa.
Malamig po yung tubig eh. Kaya lipat tayo.
Le, lipat. Lalim dito oh. Nakatingkayad na ako. Babasa kasi bag.
Ang dami pong kangkong ngayon no.
Libre lang kangkong na yun.
Pang screen yan bok.
Pangatlong screen.
Pangatlo na no.
Pero may patay sa ibabaw oh. May nalulunod din na isda.
Nalulunod daw. Di nakakahinga kasi guys eh.
Oh, sayang may patay ito.
Sayang, ang laki oh.
Dalawa.
Tilapia ba yun?
Oh, tunay yun. Ay, yung sa arroyo. Sayang patay, oh, laki mo.
Pwede yan sa
Sa bibi.
<laughs> bibi. Basta masipag ka, may ulam ka. Malapit na mapuno oh. Bilis lang oh.
Ganda ng palay oh. Kain sa bibi.
Guys, pangapat na ice cream.
Nakahingal.
Sarado yung daan, ano?
Pag gano'n ba sarado?
Ay, nagwawala. May pumasok na isang malaki. Ay, nagwawala.
Janitor.
Janitor. Buo kaya rito. Tanggalin natin janitor kasi hindi papasokin ng isda ito pagka may janitor.
Pangit kasi ng mukha ng janitor.
<laughs>
<laughs> Ayan guys, oh.
Pakawala natin.
Yung iba iniihaw yan eh.
Dapat sinabi mo nang mauwi mo.
Nako.
<laughs>
Maliit. Iba napanood ko iniihaw.
Ito po tragis na yun.
Ano yun?
Asa pa ako.
Si janitor?
Nagulat pa ako. Bumundol.
Lipat tayo guys.
Lipat. Buo kaya sa pangapat.
Game.
Nare, panlimang screen. Mukhang buo kaya pa rin dito. Meron naman.
Hindi na masama. Magandang exercise to. Pagpandaw ano. Dami tayong huli guys ah. Ano yun?
Ba, ay pa ba?
Ay pasuot. Sayang din yung paksiwin. Medyo maganda na yung huli natin guys ah. Panalo na eh.
Pwede na.
Lilipat na natin yung screen na yun para sa medyo mababaw. Baka sakali doon makahuli ng marami. Daming palay oh.
Maraming pa.
May tawag sa ganun eh no. Sangambuko no.
Ang buko.
Dito na pala tayo guys. Daldal pa ako ng daldal.
Pang-anim na screen. Mukhang wala na naman. Meron naman pala.
Maaroyo din eh no.
Puro arroyo.
Op, op, op. Ay, bumaba, ano.
Ano ba? Palit natin na screen na sira. Bungangon na. Oh, lubog pa rin.
Lubog din eh.
Bahala na siya kung manghuhuli.
Malala natin yan bukas. Kung uhuli ba o hindi. Dapat pala matahi, ano.
Ay, may butas oh.
Laki kasi ng butas, oh. Medyo matagal na rin screen mo na yan, ano.
Isang taon na yun, may
Marami nang hinuli yung screen na po na yan.
Mabuhay. Ito po lang.
Lalim na ko po. Oh.
Wala akong huli.
Walang gaano.
Lipat na po yung screen na ito.
Ang tawag dyan yung ano, gurami.
Gurami.
Ay masarap sa ano, sa umaga, piprito mo guys, oh. Yung gurami,
Ito yung screen na ito, lilipat na.
mapupuno na siya, oh. Diyan mo ngayon lilipat yung mga bagong screen box.
Oo. Eh, dito kasi mahuli. Yung kanina screen dito may butas.
Kung napanood niyo yung mga vlog niya po, diyan po yung humuli ng ano, ng malalaking pantilapia. Di lang nakakasama kaya hindi nakakapag-video eh. Meron din po man daw ng mag-isa na bok.
Ah, mahirap talaga. Wala kang uhan.
Wala kang tagahawak ng camera mo.
Cameraman. Ang tulos.
Problema tulos. Susunod, magdala tulos, no.
Wala kang kawain dito.
Tambo lang eh, okay na yan.
Ito doon sa kabila.
Ito guys, oh. Daming huli.
Kaya sa susunod na pandaw, hindi mo lalagay.
Saan kabila? Hmm.
Malapit na lalakarin namin. Naiwaiwalay.
Tingnan kita rin eh. Hindi siya gagawin guys. Meron pa dyan? Nana. Ilipat niya ron. Doon tayo.